Hindi ka pa naniniwala? Subukan mong gawing bulaklak, tingnan natin. Uy, sobrang simple nito, per. Sige, gagawin ko ng puno ng bulaklak ang buong kwarto. Sa pagkakataong ito, talagang humanga si Jay. Dahil sa kakayahan, lalong naging tamad siya. Kahit pagbihis, inuutusan niyang mag-isa ang damit. Kumakain, pinapakain niya sa kutsara at tinidor. Kahit libro, kailangang magbasa sa kanya. Si Dennis sa tabi, tumatahol ng gawgaw. Ano ba talaga ang gusto mo? Binigyan niya ng kakayahang magsalita ang aso. Yun pala, gusto lang ni Dennis ng biskwit. Tuwing gabi, nakaupo siya mag-isa sa kwarto. Naalala niya si Catherine. Sana ngayon, si Catherine ang kusang lumapit. Agad tumunog ang doorbell, dumating si Catherine. Tara na sa kama, mahal. Kinabukasan ng gabi, dumating ulit si Catherine, naghapunan sila ng matalik. Hindi napigilan, nagmalaki ulit siya. Na may kapangyarihan siyang makuha ang gusto. Kayang tuparin ang kahit anong hiling ni Catherine. Halimbawa, gusto mo ng opisina, tingnan mo sa labas, nakuha mo na. Habang nagdududa pa si Catherine, ang lalaki ay nagulat, laging hinahabol siya, pumasok sa pinto. At itinutok ang baril sa kanya. Pero hindi pa alam na nasa harap niya ang pinakamalakas na nilalang sa universo. Pero sumugod pa rin, hinawakan sa leeg. Nagsawa na si Catherine sa dalawang baliw kaya umalis. Dito nagpakita ng tunay na kakayahan si Nu. Idinikit siya ng mahigpit sa kisam, o kaya ulo niya sa paso bilang halaman. Dito bumalik ang ugali ni Nu na mahilig magmalaki. Sinabi kay Giffy na kahit anong hilingin niya, isang iwagayway lang ng kamay magkakatotoo. Halimbawa, magkakaroon siya ng isa milyon dolyar. O kaya wala siyang kahit isang sentimo. Dahil dito, nagkaroon ng masamang balak si Giffy. Habang nakatalikod si Nu kay Dennis, binugbog niya si Nu hanggang nawala ng malay pagkagising, nakatali na si Nu, hindi makagalaw, para hindi siya makaiwagayway ng kamay. Kinuha rin ni Giti ang aso. Itinutok ni Dennis ang baril dito para takutin si Nu. Pinilit si Nu na tuparin ang masasamang hiling. Gusto niyang magkaroon ng malaking tenga ang mga tao. Pagkaiwagayway ni Nu, naging malaki nga ang tenga. Si Catherine, nasa opisina noon, ay nagulat ng husto. Naniniwala na siya sa kapangyarihan ni Nu. Pero pagdating sa bahay, wala si Nu. Si Jay lang ang nagtatago doon. Sinabi ng guro na kailangang iligtas si Nu gamit ang sasakyan. Pero ang guro ay humahanga na sa kotse ni Jay. At gusto pa niyang bitain siya para ipakita ang kapangyarihan. Para maging karapat-dapat bilang Diyos. Si Jay at Catherine ay tumakas at hinanap si New. Sa wakas, nahanap nila ang apartment kung saan nagtatago si Bit. At sa loob, si Bit ay naglalaro ng nakakabaliw. Pinilit niya si New na mahalin siya ni Catherine. Kung hindi, papatayin niya ang aso. Si New ay walang choice kundi sumunod sa galit. Agad na nahulog si Catherine sa kanya ng sobra. Si New ay napakatalino, sinamantala ang pagkakataon at ginawa siyang aso. At kinansela ang lahat ng hiling ni Bit dati. Sa oras na ito dumating ang mga tagahanga ni Jay, natakot siya ng husto. Agad sinabi ni New na hindi na humahanga ang guro. Kay Jay sakto lang, nakatakas si Jay sa pagbitay. Talagang salamat, salamat sa walong henerasyon mo. Galit na galit din si Catherine kaya umalis sila. Si New na lang ang naiwan, nagtawa at umiyak. Si New ay may sobrenatural na kakayahan. Sa huli, nagdulot pa rin ng gulo, at unti-unting umalis ang mga kaibigan. Pag-uwi, hinanap niya si Catherine. Umaasa na magkakabati sila. Alam mo ba kung ano ang pakiramdam na kontrolado?
Wala kang sariling pag-iisip. Kaya naglabas ng galit si Catherine. Pagkatapos, sinarado niya ang pinto ng malakas. Tingnan mo, ang problema sa pag-ibig ni Nu. Kahit Diyos hindi makatulong. Kaya nakausap niya si Dennis. Suriin ang sarili, sobrang makasarili. Dapat gamitin ang kapangyarihan para sa kabutihan ng lipunan. Para magbago ang tingin ni Catherine sa kanya. Pagkatapos sabihin hiniling ni Nu na lahat makakain ng buso. At lahat magkabahay at manirahan sa mansyon. Sunod, gawing walang dahilan ang digmaan sa mundo at pigilan ang pag-init ng mundo araw-araw. Mabilis na natupad ang lahat. Sobrang excited si Nu na manood ng balita. Hindi inaasahan, puro nakakakilabot na balita ang nasa balita. Dahil sobrang kumain, naging sobrang taba. Sabay-sabay na nagtayo ng bahay at mansyon. Sakop ang buong mundo. Higit pa rito, sa mundo, nagsimula ang digmaan ng walang dahilan. Ito pala ang digmaang walang dahilan. Ano kaya ang iniisip ng Diyos na iyon? Sa wakas, hindi na umiinit ang mundo. Ngunit naging panahon ng yelo na. Kinailangan ni Nu na ibalik sa dati. Hindi nagtagumpay bilang mabuti, nagalit si Nu. Walang natapos, mamatay na lang. Pumunta siya sa tulay at tumalon sa ilog. Nang makita ni Dennis, agad siyang tumalon upang iligtas si Nu. Pero pagtalon niya, nalaman ni Dennis na hindi siya marunong lumangoy. Kaya sa huli, si Nu ang nagligtas sa kanya. Sa itaas, nakita ng mga Diyos na sobrang sama ng tao. Binigyan sila ng kapangyarihang makakuha ng anumang nais. Pero hindi man lang naging mas maayos ang mundo. Talagang mga hangal na mahirap turuan. Ang apat na Diyosa ay nagdesisyong lipulin ang mundo. Sa ibaba, upang bawasan ang sakit para kay Nu, nakaisip ng magandang paraan ang aso. Sinabi ni Dennis na ilipat ang kapangyarihan sa kanya. Para mawala na ang problema ni Nu. Kung kailangan balang araw, maaaring bawiin ulit. Ang galing! Bakit hindi ko naisip iyon? Agad na sumaya si Nu, pumayag at hiniling na ilipat ang kapangyarihan kay Dennis. Sa eksaktong sandali, ang mga Diyos sa itaas ay pindutin ang buton upang magpaputok ng sinag na sumisira. Sa kritikal na sandali ng buhay at kamatayan, ang aso ay humiling na tuluyang sirain ang pinagmulan ng kapangyarihang ito. Kaya ang nakamamatay na liwanag ay bumalik at tumama sa tatlong Diyos. Lahat ng grupo ng Diyos ay sumabog at namatay. Kahit ang buong planeta ng mga kasamahan ng Diyos ay nalipol rin. Ayon kay Dennis, naligtas niya ang buong mundo. Isang malinaw na pagkatalo. Agad na tumakbo upang sabihin kay Catherine na wala na siyang kapangyarihan kaya't totoong-totoo siyang magmamahal sa kanya. Sa huli, dahil sa katapatan, pumayag si Catherine. Tunay na para makamit ang isang puso, kailangan gumamit ng tapat na puso. Palitan ito at sa huli, si Dennis pa rin ang boss. Siya na ngayon ang tanging may super kapangyarihan sa buong universo. Tapos na ang pelikula, maraming salamat, paalam.